Hello guys, welcome to my YouTube channel. Magbabahagi tayo guys ng mga gawang kalikasan sa mga nagnanais. May mga iba't ibang gawang kalikasan sa mga interesado o nagnanais. Mamimigay tayo guys ng mga gamit. Tulad ng ito guys. Yan, admuran o salsagan. Mamimigay tayo ng 10 sa mga nagnanais guys. Yan. Shipping lang ang ano nyo guys. Namimigay tayo ng 10. Yan. 10 na salsagan. Sa mga nagnanais din ng mga fossilized na kabibi o suso. Ayan. Mamahagi din tayo guys. Sa mga interesado lang guys. Bato omo. Yan. Maraming salamat pala guys sa mga nakapag-subscribe o panibago nating mga subscriber. Kahit na hindi tayo gaano madalas na mag-vlog, maraming salamat sa inyong pag-subscribe mga ka-viewers, ka-hunter.
Ito, may nagtatanong daw kung ano raw ang kakayanan nito guys. Ito ay isang uri ng kalikasan ng kaya niya guys. Sa mga naniniwala, ito po ay isang kabal, pangkabal o proteksyon, lalong lalo na sa pagbibiyahe. At kinukuha ito guys sa mahal na araw. Sa mahal na araw lang ito guys kinukuha. 3 PM, alas 3 ng hapon. Kinukuha ito sa itaas. At saka iniiwasan ito guys na malaglag. Then pagkatapos patuyuin mo guys. Pag natuyo na siya, isa-isahin mong alugin kung ano yung umaalog. Yun ay bigay sa'yo. Yan. Maganda ito guys pang protection. Lalong lalo na sa biyahe. Ang kadalasan sa iba, inilagay nila ito sa susian. Kasi may kaibigan tayo na nagtatanong kung ano daw ang kakayahan nito guys. Maganda ito. May mga nagpatunay na rin ito guys na maganda itong isang uri ng gamit o gawang kalikasan. Salamat pala kay Bro Ronnie na naniwala sa atin at kumuha ng gamit. Maraming maraming salamat sa iyo bro. Sana ingatan po ninyo ang binabahagi natin ng mga gamit guys. Kasi balang araw magamit yun rin yan. Huwag lang gamitin sa kasamaan at lalong lalo na palagi tayong manalangin sa Maykapal, kahit na marami ang ating mga gamit, kung talagang oras na natin, Kasi siya lang ang nakakaalam guys. Hindi lang tayo guys palaging umasa sa mga gamit natin. Magdasal din tayo sa ating Amang makapangyarihan sa lahat na siyang nagmamayari sa ating buhay. So yan lang guys, maraming salamat sa panonood. Naway nagustuhan po ninyo sa mga ang ibinahagi natin ngayong gabi. Sa mga nagnanais, PM lang sa ating Facebook o chat sa ating Facebook page, Randy Dulay Vlog o Randy Dulay, pwede na. Search nyo lang guys. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Sa mga panibagong nakapanood sa ating channel, sana huwag kalimutan guys na mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga i-upload na naman na video guys. Maraming salamat sa inyong lahat. God bless you all. Bye bye.